Hi guys! Good morning and welcome back to our YouTube channel. So yung isa ready na, papasok sa school. At yung isa, ayan, kagkadarating lang. Galing sila sa labas ng kanyang papa. Naglakad-lakad sila sa labas, yun ang gusto niya. Yung sa umaga, pagka tapos paarawan, gusto niya lakad-lakad dito sa labas. Na, na ano na siya dito sa loob ng bahay. Nakakakita na kasi siya, kaya gusto niya na may ibang nakikita naman. So, inilip, inilapag ko lang siya dyan kasi naantay namin yung service. Pagkaalis ni Asher, paliliguan ko na rin siya. Siya naman ang susunod na mapapaliguan. Ang aking caterpillar. Tingnan mo. Hmm. Taas ang paa. Oh. Napaarawan pero hindi pa napaliguan. O, may pa maliligo. Paaalisin lang muna namin ang aming kuya. Kuya Asher. Kuya, say good morning, kuya. Good morning, guys. Happy Sunday. Kamu, anak. Sige na ah. Happy Sunday.
Happy Sunday.
Po. Happy Sunday po. Sir. At ito naman yung isa. Um. Si Asis Junior. Oy, Asis Junior, gising na. Ah, maliligo tayo, bibe. Maliligo tayo, bibe. Ayan, nakadilat ng mata. Maliligo tayo, bibe. Maliligo tayo. Nakaligo na si kuya. Ikaw naman next. Ha? Ah, Asis Junior? Asis Junior! <laughs> Grabe, mukha-mukha talaga ni Asis eh, oh. Ay, nako, bibi. So, ayan guys, napaliguan ko na ang ating bunso. At ayan, matutulog na siya. Pag nailapag ko na to mamaya, ayan, makakapag linis-linis na ulit ako, dusting-dusting, habang siya ay natutulog. At mag babakyum-vacuum ng konti. Mm, ayan oh. Actually, nakapikit na pero ano pa, uh, uh, gumaganon, nag ano pa, may, may sounds pa siya. <laughs> uh, gumaganon pa siya. Kaya hindi ko pa siya mailapag kasi medyo may konting mulat-mulat pa. At nasundo na rin si Asher. Maagang sundo kay Asher. eight forty-five. Dahil nga nasa U K G na siya, maaga siya sinusundo kasi may nine thirty yata or nine forty-five sundo para sa mga nursery at saka playgroup. So parang hinati nila. Mas maaga yung sundo sa mga mas malalaki. Mas late naman ang sundo sa mga mas maliliit. So ito naman isa. Tulog-tulog na, binalot ko. Ayan oh.
<laughs> Yung milk, kagabi, sabi ko, bili ka ng isang litro ng gatas. Sabi ko kay Asis, kasi nga, yung saging na binigay ni Anessa, hinog na. Bali itong saging na bigay ni Anessa, tanim nila sa may gilid ng bahay. Ngayon, hinarvest nila, tapos binigyan niya kami ni Julie. Pinahinog namin. Hinog na siya. Sabi ko, magagawa ulit ako ng banana cake para may makain-kain ba. Merienda, may kapares ng kape, o di kaya tea. Pinakulo niya yung kalahati. Ngayon, iniwan. Nakalimutan niya na may pinapakulo siyang gatas. Ngayon, yung gatas natuyuan. Wala. Wala nang gatas. Ay, nako. Kasi nga inilabas niya habang si Asher nga inihahanda ko kanina, pinaliguan ko, pinakain ko habang silang mag-ama nga nasa labas. Kasi nga gusto niya yung nasa labas nga kasi. Si lakad-lakad sila dyan sa may, dyan lang naman sa may harapan. Nakalimutan niya na may pinapakulo siyang gatas. O di natuyo yung gatas. Wala tuloy akong gatas na gagamitin para sa banana cake ko mamaya. Gagawa ko ng banana cake para hindi masira yung marami tong saging eh. two, four, six, seven. Seven pieces yung saging na hinog. O, diba? At eto, napadede ko din. Kaya ko binalot na ganito guys, although mainit na dito sa amin, pero pag nagising kasi tinatanggal ko. Pinapanood ko yung kay ano, kay Doc Ato Basco, ano siya, pediatrician siya. Tapos, kung napapansin nyo, palagi siyang nakabonet. Kasi, sabi nga ni Doc, yung mga bata daw na zero to three months, kailangan, uh, kailangan bunetan, ganyan. Kasi, para yung init ng katawan nila, kasi yung pagkaka-explain niya kasi, yung temperature ng yung katawan ng bata umaakyat sa ulo. Ngayon, kapag walang bonnet, nawawala yung, basta ganun yung pagka-explain niya eh. Kaya pag binunetan mo, natratrap, bumabalik yung init ng katawan niya, nagsisirculate lang sa katawan niya, sabi niya, para daw nakakatulong yon para bumigat yung baby. Yun yung pagkaka-explain niya eh. Kaya kung napapansin nyo, hindi ko tinatanggal ng bonnet. Minsan lang kapag yung pinagpapawisan, ayan, tinatanggal ko, pinagpapahinga ko ng konti. Tapos pinapalitan ko yung bonnet niya kasi minsan nababasa. Kaya pinapalitan ko. Ganon din yung damit niya. Halimbawa, eto, suot niya. Mamaya pagising niya ng mga alas dose, ganyan. Tapos pag nakapako na medyo basa, papalitan ko yung damit niya para, alam niyo yan, para fresh palagi yung katawan niya.
At saka pinapalitan ko palagi ng damit. <laughs> Kagaya niyan, papalit kami. Iba yung damit niya pantulog. Tapos yung damit niya kanina, pinalitan ko kasi nga, nag, may, anong tawag doon? Sumu, sumuka? Yon. Ngayon, nasukahan niya yung damit niya pantulog kanina. Pinalitan ko, yun yung suot niya na nakita niyo sa unang video namin. Ngayon, hindi ko yun ibinalik kasi sabi ng doktor, ang skin ng bata ay madaling marashes, kaya kapag nasuot niya na yung damit, hindi na pwedeng ibalik. Kahit hindi pa natatapos ba yung isang oras. Hindi ko na pinasuot, labahin na yun para hindi siya ma- ma-allergy sa katawan niya kasi sensitive. Yung pagpapaaraw ko lang sa kanya, kanina na wala siyang damit. Tapos yung may mga ginaganyan lang ako, may mga tinatanggal ako na libag-libag niya, namumula na agad yung katawan niya. Kaya iyon. Mm. Oh, tulog na oh. Tulog. Oy, sorry, sorry, sorry. Tulog na si Asis Junior. Ilalapag na natin si Asis Junior para makasimula na rin tayo sa ating gawain. Linis-linis konti sa loob ng bahay. Na. Na. So, see you later, guys. Hi, guys. So, ayan. Nandito kami sa bahay. Nandito na kami sa bahay. Umalis pala kami. Kadarating lang namin. Umalis kami kasi itong maliit, natatakot, natatakot si Asis na baka may jaundice si Bunso. Kasi nga, one month na si Bunso, hanggang ngayon, yung mata niya naninilaw pa rin. Pero sa katawan naman niya, wala. Sa ngalangala naman niya, konti na lang din. Pero ang sabi ng doktor, tuloy-tuloy lang yung pagpapaaraw kay Babu tuwing umaga.
I carry the big.
Sabi niya, ituloy-tuloy lang, sabi niya.
Carry the big.
Ngayon, dahil nasa Parsa na rin naman kami, bumili na rin kami ng swing ni Babu. Akala ko naman mura tong ganitong swing, guys. Ayan. <laughs> Akala ko tong swing na to, mura lang. Akala ko nasa nine hundred, ganun. Hindi pala. Ayan o, yung swing niya. Ano? one, one six. Ayan, swing ni Babu Kot. Ano, cradle. They said that ako not good, not good you are doing like that because the baby will always cry, cry, cry.
Not cry, sick.
Ah, da, may paniniwala sila na ganun kapag dinuduyan yung duyan. So, bumili na rin kami ng duyan since since uh, nandun na rin naman kami. Sabi ko, yung mumurahin lang.
Where's the cat?
Where is, where is the gray mat?
Where's the cat?
Da?
Cat.
What cat?
Huh? Need to sleep for cat and swing first.
Sauce?
Make it done.
Ay, sus, ang, da- ang dami niyang paniniwala, oy.
Yeah? Give me.
Ang daming paniniwala.
Yeah, yeah.
No need, Papa. Ang dami mong paniniwala, Papa, oy. Ay.
Asus, Mariosep.
No.
Yan, may paniniwala sila na ganyan. Eh, tuwang-tuwa naman yung isa. Tingnan, tuwang-tuwa naman si Aidan.
No way.
Aidan is happy. Na! <laughs> Ayan, yan ang kwarto niya. Oh, nandun siya, doon siya natutulog. Where's the gray mat? You ask the gray mat to Ama and put the one, ano, blanket. Yung manipis na blanket. Anak, this is for adding only, ha?
Mama's mad.
You are heavy, anak ko. Although bakal naman kasi siya, guys. one six fifty. Pero bakal kasi siya. Sabi nila bakal daw kasi. Yung sa Daraz, bamboo naman yun. Nasa three five. Yung nasa Daraz, sabi ko, ang mahal. At saka sa Daraz, yung bamboo ba nagawa? Pwede, sabi ko, pwede na to. Kasi hanggang isang taon, ma malaki to eh, oh. Hmm. Ayan. So, ilalagay ko lang siya dito. Dito siya sa sala kapag ganyan na ano. Hmm. Okay na rin kasi nga, bakal naman. Pero expect ko talaga nasa nine hundred, ganun ang price niya. Hindi pala, one six pala. Pero okay na, mas mura kaysa yung sa Daraz na ano. Although maganda yung design nung nasa Daraz, kaso nga lang kasi, ano nga lang. Ayun yung may, may, may net pa, ganyan. So, ayun yung sinadya namin sa Parsa. May duyan na si Babu. Kasi tingnan mo, oh, iba yung damit niya kaninang umaga. Binago ko na naman yung damit niya kasi nababasa ang likod.
Get out from the house!
Basa yung likod niya palagi.
Get out from the house!
Ayan. Just leave! Just leave Aidan! Just leave Aidan alone. Okay, ayan na si Babu. <laughs> Aba, aba, tahimik. Aba, tahimik. Aba, tumahimik siya, oh. Aray! Gagamit niya yan ng ano. Sana wag masira agad ito. Ito, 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 yung itong ginamit na ano, banig. Sana wag masyadong masira agad. Hmm.